Nga guys, ano, ito nga yung piso na naman na ginagawa nilang milyon yung halaga. Una si Tukmol, Tukmol T V, sinabi niya na bumibili siya nito ng dalawang milyon, pero pag piniim mo eh hindi naman nagre-reply. Tapos meron na namang lumalabas na isang, ewan ko kung collector nga ba talaga yun. Sinasabi niya na milyon daw yung halaga ng ganitong barya. Pag piniim mo eh wala rin. Wala daw siyang pambili. Eh kalokohan yun. Niloloko niya lang yung mga nanonood sa kanya, yung mga tao, mga non-collector, mga baguhan. Dalawang klase kasi yung ganitong barya. Ito yung circulation, for, circu-, for circulation lang talaga siya. Tapos ito yung proof set na tinatawag. Ito nga, nabibili lang to ng three five eh. Yan, sa mga binibili ng collector. Ito, hindi ito maabot ng milyon. Niloloko lang nila yung mga tao. Pamparami lang siguro ng views saka ng like, share, followers. Pero mali eh. Kasi apektado yung mga kol-, mga matatagal na kolektor. Mag-P M sa mga group ng ganyan. Ah, ito, bilhin nyo na, milyon. Kawawa naman yung mga baguhan. Ang nangyayari eh, puro mislead na lang ang lumalabas. Eh, wala eh. Mga ano talaga sila eh. Pero kayo, sana intindihin nyo mabuti eh. Walang bibili na kolektor niya na halagang one million. Sinapasok niya pa yung K M J S. Daw. Puro daw. Wala siyang sariling pinag-aralan na tungkol sa mga barya. Ito, magkakaroon ng gold. Ay, sus, ginoo. Nickel brass po ito. Hindi po to gold. Wala tong metal content na gold. Nickel brass. So, yun lang no guys. Sana eh magiging matalino kayo sa mga pinanonood yung vlogger. Intindihin nyo rin sana yung mga barya na hawak nyo. Hindi porket may barya kayo eh mataas na halaga na. May mga level by level din yung mga yan. May mga kolektor na naghahanap ng ganyang barya. Meron din mga kolektor na gusto lang nila yung barya. So, yun lang guys, ano, sana maging matalino tayo sa pagpili ng mga pinanonood nating vlogger. Hindi yung porkit may makita lang kayong barya, eh, ibebenta nyo na sa kanya. Sinabi niya na ganitong halaga. Yeah, so, yun lang. Maraming maraming salamat.